Muna kilaw ron, matats. Das. <laughs> Ha? Magkilaw meron pag gumana mo habwa, matats, kay gimingaw tag kinilaw. Good morning, matats. Oh, karon ba jud nabot, matats, kay naplata na atong kabayo. Nalit jud isa ka oras, nakapahuman na sila isa ka bangka. Taro. Muna ikadua. Bawi ta ni ron, kay mauwaw ta. So mo na matats, sa tabang na tano kay naulo ta sa kauban nato, matats, kay ganihar sila nagtrabaho, ako bag-o ra ko naabot. Ang isa ka bangka, matats, nga akong gitudo dira, wala ko nakaapil ana, no. So diri lang ko nakaapil sa ikaduha nga bangka. Siyempre, matats, pag moabot kasi mong trabaho nga nalit ka, kantyawan jud kasi mong kauban, no, ngano ni duty pa man ka, ngano ni anha pa man ka, udto na. So atong himuon dira, matats, para walay samok, di na lang ta motubag kay sayop nato. So atong himuon dira, mopaspas na lang tag trabaho para ganahan sila. Diri man gud sa Peaceport, matats, ang among trabaho diri kadlawon pa lang, no, kinahanglan naa na ka, ngitngit pa lang naa na ka, kay nganuman kung magpauli-ulihi ka, magpaudto ka, magkuha silag tao para i-extra sa imo, o di ba sayang? Tanawa tong pikas bangka, matats, kadlawon pud to sila naghinabuay og kami diri, matats, nagpinaspasay na mighabwa kay ang isda hurot na ni sa buyer. Pagka man, matats, mosaka ko sa bangka, no, para makita ninyo ang plastada, matats. Tanawa ang bangag di, matats, kung pila na lang ka kilo ang nabilin diri, ano, medyo gamay na lang jud. Maayo na lang gani, matats, na absent po nato ning bangka. Tanawa, tunga na lang na sa bangag ang isda. Kung nagpauli-ulihi pa jud ko gamay na, wa na jud ko maabsan, matats. Kana ilang gihimo, matats, ila nang gikuhaan og tubig, no, para makita ang isda kay lalom-lalom pa man gud na ang bangag.
Pigado pa man kaya sa patakatilawan mga ayuda ni.
<laughs> Mga tats, ayuda daw oh. Anay bulad, di bulad, di bulad, tagatong ayuda. <laughs> Uy, nakahigot man. Di man niya to, matats. Nakabugkos ang bulad. Relax lang gud mo, bro. Relax lang mo, mga fans. Matats, ato mga kauban permiti sa vlog, nangayo nag-ayuda.
Pigado na kayo, pigado.
<laughs> Pigado na panagat. Anas lang, matats, ayuda daw. <laughs> Otro puta pangita, gapangitag ayuda. Pila ka adlaw ay dunggo-dunggo, matats. Oh. Nadunggoan na gyud. Kalamis lang nukos, matats, oh. Oh. Na. Murag mga kwaknet, kwaknet kaya gipanghalay ba? Makilaw na punta ni ron. Bay, magkilaw ta ron, day. Balo, balo. Magkilaw ron, matats. Das. <laughs> Ha? Magkilaw meron pag gumana mo habwa, matats, kay gimingaw tag kinilaw. Oh, pero trabaho sa ta, trabaho sa. Kay nay bahaw dito ron, no. Birahan tong bahaw. Hapit po wa maabsan, matats. Ang isa ka bangka. Nahuman na. Wa ta ka tutoy dito. Oh, diri na lang ta. Kasi makasud-an ta diri. Kining bulad nga inyo nakita, matats, iya ni sa mananagat, no. Ila ni konsumo sa daplin kung mo istambay sila nga wa pa molawod. Siyempre na mo pud musugat mga igsuon, mga parente, di ba? So ila pud ang hatagan og pila ka buok. Daghang pa ta mabuti, matats, kay daghan pa sila nag-starting. Taga maito mo pa ni nakalusot duha.
Pilay parcel ni bay? 400 sa pikas, 600 sa pikas. Ah, may na lang, matats, makabugas sa tana. Pagkauman na mo habo, mga tats, ipanguha ko ng madlagko nga mga isda no, sama ng liplipan nga gamay o kanang marang nga gamay kay ipamaligya na, matats, silbi sideline sa mananagat no. May na lang pod inig-uli silang pamilya na ay madonol. Kung napansin niyo, mga tats, nga walay ulo ang liplipan og ang marang, dili mo gud na pwede ibaligya nga naa pay ulo kay ngano man mag-minus gyapon na. So unod lang jud pwede ibaligya ana, matats. So ang ulo ana gisud-an namo.